Good morning everyone! I am here back. Magtinda ako ng besi buruk guys kasi out of budget na kami. Magtinda muna ako ng besi buruk. At ang dami ng besi buruk dito guys, napakarami. Sa ringgit guys per kilo. So andyan na. Nakakuha kami ng almost 700 kilos guys. Naka-deliver kami dito guys. So ayan na guys, kinuha na yung mga besi buruk namin. Pangatlong trip ko lang to guys. Pangatlong trip at nakakuha kaming almost 700 kilos. So ayan ang laki guys, ang tinimbang nila. <laughs> At pagkatapos ay uminom kami dahil
Timbang lagi daw sa katas mama. Yang ano, bila dengan kepala.
nag-uuhaw kami guys at kumakain, nagugutom na din sa pagtinda ng besi buruk. At thanks for watching everyone.